What's up everyone? I'm your host for today. This is Billy Jack Sanchez, you wanna know why TV, also known as Weedman ng Pilipinas. So for today's topic mga tol, medyo sensitibo. Napanood tayong video, it's all about aggression, pagtataboy, at syempre, meron natanggal sa trabaho. So ano nga ba ang ating tinatalakay ngayong araw na to? Gusto ko nga lang talakayin yung nangyaring insidente dito sa isang magagandang mall sa Pilipinas, SM Mega Malls. I don't know kung saan talaga, basta one of SMs na may isang security guard na nakita natin na naging going viral sa social media kasi nagtaboy siya ng isang illegal vendor, at yung illegal vendor na yon ay isang sampaguita vendor na isang batang babae na naka-uniforme. So, ano nga bang inaantay natin? Tara, talakayin na natin.
Po Luzon, Visayas at Mindanao. Pinaimbestigahan ng pulisya ang pagtaboy ng gwardiya sa isang batang sampaguita vendor sa labas ng isang mall sa Mandaluyong. Umani ng reaksyon ang viral na tagpo, lalo habang pagsipa at pagtigkas ng gwardiya sa sampaguitang dala ng babae naka-student uniform. Pinapahanap na ng DSWD ang babae habang ang security guard sinibak sa trabaho. Nakatutok si Chino Gaston. Usap-usapan online na panghablot na ito ng isang gwardiya sa mga panindang sampaguita ng isang babae sa harap ng isang mall. Bago yan, nakaupo sa hagdan ang babae na tila bata at naka-uniformeng pang-estudyante. May kahon pa sa harap niya na may nakasulat na "Namamasko po." Nilapitan siya at may sinabi ang gwardiya at itinuturo ang isa pang lalaking nagbebenta din ng sampaguita, pero maya-maya pa hinablot na nga nito ang bulaklak at sinira. May akmang pagsipa pa ang gwardiya sa kanyang pananaboy. Ang babae naman inihampas sa gwardiya ang kung ano mang natira sa sampaguita garland na hawak niya.
Ayun mga tol, gusto ko nga lang pala magbigay ng isang napakagandang reaksyon. Ano ba yung mga bagay na matututunan natin sa videong ating napanood at aking finlash lang na mabilisan? Nakita nyo naman kasi si Kuya, naka-uniforme siya bilang isang gwardya at nagtaboy siya ng isang illegal vendor ng sampaguita. At may nakita tayong mga insidente ng pananakit at syempre isang kaguluhan na nagkaroon ng maraming reaksyon sa lahat ng mga netizens. At ang akin lang, ang gusto kong ibigay at i-breakdown dito, magbibigay ako ng isang salita tungkol sa lahat ng mga magulang. Hayaan nyo simulan ko muna dito sa aking sasabihin. Walang bata ang mapapahamak kung may responsableng magulang.
At very unfair talaga yung nangyari doon sa gwardiya kung natanggalan siya ng trabaho while he is doing his job. 'Di ba? Ang job description niya as security guard is to secure the area of his vicinity. Not only that, to disperse any illegal vendors that might be nuisance to the property itself. So, while wearing his uniform, he has the right authority to put some power and aggression if the people are not participating in a good manner. Paano nga ba yon? Kasi sa video, one-sided lang yung nangyari, mga tol. Nakita lang natin na si Kuya Security Guard, ginrab niya yung sampaguita flowers nung batang babaeng nagbebenta. Pero little that we know na ginawa niya yon to show authority. He might be disrespected na kasi while wearing his uniform. Hindi na siya nire-respeto ng mga tao at hindi na siya pinapakinggan. At maaari sa sitwasyon na yon, hindi lang iisang beses na nandun yung batang babae, at kung mapapansin ninyo, may isa pang batang illegal vendor ng sampaguita, 'di ba? Ilugar natin yung sarili natin sa isang tao nagtatrabahong pumapatas at lumalaban sa buhay para itaguyod ang kanyang pamilya. Actually, dalawa sila eh. Yung isa illegal, the problem is already existing with that young lady. At yung isa, legal niyang ginagampanan yung kanyang trabaho at maaaring makaapekto to sa kanyang pagtatrabaho. Ang presence ng problema mismo, yung young lady na nagbebenta ng sampaguita. Di ba? Very unfair. May nakita pa akong post na natanggal na raw sa trabaho itong si Kuya Guard. At bakit? Kung iisipin ninyo, maaaring may mga sitwasyon na nasabihan nitong gwardyang to dahil natotolerate niya na yung mga sampaguita vendors at maaaring nagkaroon siya ng warning from his higher ups na kung hindi niya kayang paalisin sa property yung mga illegal vendors na yon, magkakaroon siya ng problema sa trabaho. Ngayon naman, nung ginampanan niya yung kanyang trabaho at talagang napaalis niya ng mga illegal vendors, natanggal pa rin siya sa trabaho. So life is really unfair, mga tol, no? Ang problema nag-exist dun sa batang babae. At dapat nating hindi tinotolerate ang child laboring. Ang totoong may kasalanan dito, alam nyo kung sino? Yung mga magulang ng batang babaeng yon. Bakit kanyo? Nung sinimulan ko itong aking pahayag, sinabi ko na sa inyo na walang batang mapapahamak o walang bata na kahit na sino man ang mapapahamak kung may mga responsableng magulang na kaya mag-provide para sa kanilang mga anak. At yung batang babaeng yon, hindi dapat yung nasa lansangan katapos mag-aral, kung hindi dapat nagbabasa ito ng libro at nag-aaral, kauwi, hindi na para maghanap pa ng pagkakitaan. Yun ang responsibilidad ng mga magulang ng batang yon. Ngayon, it's a win-win situation naman sa mga pangyayaring yon.
Bakit kanyo? Natutunan ng bata na magkaroon ng respeto sa mga taong naka-uniforme, na hindi lahat ng oras ay papanigan ka dahil ikaw ay musmus na bata pa lamang. At doon niya marirealize niyan na naaabuso din ang kanyang pagiging musmus na bata dahil nagagamit siya para kumita ng pera. 'Di ba? Anong klaseng magulang ang meron nitong batang babaeng ito, para sabihin ko lang? Ako, kahit hikahos ako, kahit anong mangyari, kung hirap ako sa buhay, I will do my best being a parent to provide for my kids, for them to get protected at all costs. Naaawa tuloy ako dun sa gwardiya na natanggalan ng trabaho. Malamang nagtatrabaho yun para sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa at sa kanyang mga anak. Mali rin ang desisyon nitong SM management. Bakit kanyo? You cannot solve a problem by putting another problem. You terminated such a good man complying to his job description. Ito nga yung mga klase ng tao na kailangan natin sa gobyerno. Bakit kanyo? On the way of his action of aggression, na nasaktan niya yung bata, sabihin na natin sipa ng tough love yun, pare. Hindi niya intended to hurt the young vendor, but to remove it from the property kasi nuisance na nga. So ang kailangan talaga na mangyari, sanang ginawa ng SM management, inilipat na lang siya ng pwesto. Bakit kanyo? Sa pagtanggal nito sa kanyang trabaho at maaring yun lang ang bread and butter niya na pinagkakakitaan niya, pinagkukuhanan niya ng budget para makakain, para masuplayan ang kailangan ng kanyang pamilya, tinanggalan niyo pa. So ano ang maaaring mag-exist na next problem? He is a security guard. He got some trainings for hand handling. Maaari pa ito maging turn into criminal na kasi may hatred na natanim sa kanyang puso eh, na ginagawa niya lang sa mga oras na yun yung kanyang trabaho, at merong isang selfish na tao na gusto mag-post sa internet na very viral na ngayon, natanggalan siya ng trabaho. Very selfish din yung nag-video nun. Kung gusto mong de-escalate yung mga bagay-bagay at gusto mong makatulong bilang isang concerned citizen, sanang inawat mo na lang yung sitwasyon. Hindi ka na nag-took video at nagmukhang masama itong taong nagtatrabaho na gwardiya. Na yung problema, yung nagbebenta ng sampagita. Yan ang hindi natin alam, mga tol. Nagbabase lang tayo sa ating mga nakikita. Pero kung titimbangin ninyo, the real problem that is existing is that young woman present on that moment and making a fuss. It's very illegal to sell things on that property kasi it's part of SM. At yung gwardyang yon, nagbibigay lang siya ng otoridad wearing his uniform and applying his job itself. So kung ako mapapaisip, sana sa pagiging jobless niya maging pinto ito sa mga panibagong oportunidad Na may makatulong sa kanya mas mga tao nakakaintindi, especially to our government. Etong mga klaseng tao na handang ipagsantabi ang kanilang pagiging makatao, ma-apply lang ang kanilang trabaho at mapanatili lang ang kapayapaan sa kanyang nasasakupan. Kasi nasasakupan niya yon, mga tol. 'Di ba? Nuisance yun. Maaaring distractions pa yon for the safety of the other civilians itself. Kaya nga bawal ang mga illegal vendors sa ibang property such as malalaking property like SM. At saka ito, bibigyan ko kayo ng advice. Okay, we shouldn't be tolerating child laboring. Mag-isip-isip kayo ng critically. Sabihin na natin, hirap tayo sa buhay. Bilang isang magulang, huwag kang gagawa ng bata kung di mo kaya mag-provide. Kung hindi mo kayang protektahan ang anak mo at aabusuin mo ang kanyang musmos na isipan para pagkakitaan. Napaka-selfish ng mga magulang nito. Ngayon, pinagkakapiestahan kayo ng mga mahihinang kokote pa ng mga vloggers na nagbibigay simpatya dun sa batang babae na illegal nga yung ginagawa. So we are tolerating illegal things. Paano mag improve ang bansang Pilipinas kung tayo mismo ang hihina ng mga logical thinking natin? Pinarusahan pa natin yung tao nagtatrabaho, yung gwardya. Diba? Tignan nyo, nasaan tayo ngayon? Nasa UAE. Dito, ito ay isang first world country. Hindi mo pwedeng bastusin ang mga security guard dito. They got military training. They got like same power as the authority. Kung nasa vicinity ka nila at ayaw mo sumunod, they can use force and power just to remove you of that area. So normal yon sa pagiging gwardya. Yun ang hindi alam ng mga tao. Ha? Tandaan ninyo, kapag ang gwardya gumamit ng puwersa, ibig sabihin problema ka na sa kanyang nasasakupan. Yan nga yung mga kailangan natin eh. Nirerespeto nila ang kanilang mga uniforme. Medyo mahina na ang kokote ng bawat Pilipino ngayon. Hindi ko sinusuportahan ang mga pananakit, pero may mas malaking problema akong nakita na mas dapat solusyonan. Unang-una, child laboring. Pangalawa, we should be respecting men in uniforms para maiwasan natin ang mga ganong klaseng insidente ng pananakit. Maging makatao tayo minsan. Wala naman tayo sa area na nangyari. Ang dami natin judgment sa tao. May nasipa sa trabaho, may nagbigay simpatya dun sa bata. Oo, bata yon, pero sinabihan nyo ba yung bata na mali ang kanyang ginagawa? May nagturo ba sa kanya na mali ang kanyang ginagawa? Pangatlo, she is wearing her uniform. Sinusuportahan ba ng eskwelahan o kanilang mga estudyante na pinapayagan nila na maging vendor katapos ng kanilang pag-ieskwela? Doon pa lang, ang dami binaviolate ng batang to dahil walang proper guidance ng magulang. Nilalagay mo sa pangit na reputasyon din ang institusyon na iyong kinakabilangan bilang isang bata na nagtatrabaho na suot mo ang iyong uniforme. Kung titignan ninyo, the problem is really existing to the parent itself ng batang ito. Hindi dapat nangyari ito kung may responsableng magulang itong batang ito. So yun lang, hate me or like me, At least, I've said my point of view, mga tol. So, pasensya na sa mga aking facial expressions, sa pagtataas ng boses, at sa aking pagiging aggressive sa pagsabi ng mga key points ng aking realizations dito sa video ito. Well, anyway, I hope things will get sorted out at kay Manong Guard, good job pa rin sa kanya at sana mahanap niya ang right place para mai apply niya ang kanyang dedication, passion sa pagmamahal niya sa kanyang trabaho. So yun lang, God bless pa rin pati dito sa batang babae nito. Sana maging aral ito sa'yo, Ineng, na kailangan mong rumespeto sa mga taong naka-uniforme at bilang isang bata magkaroon ka ng respeto sa iyong mga nakakatanda. At syempre, sa mga magulang na itong batang babae, I hope this will be a good lesson as well sa inyo na mas maging responsable kayo para hindi mapapahamak ang inyong anak. Yun lang. So don't hate, spread love and educate and let love seize the day. Kung bago ka sa ating channel, mga tol, don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell para lagi kang updated dito sa ating Facebook page and sa ating YouTube channel. So yun lang, abangan nyo ako next week. I hope you guys enjoyed my vlog. And for today nga pala, before I end my vlog, I would like to include, to follow these books para magkaroon kayo ng self-development. So, search Grit. Yan, may electronic books na tayo niyan. So, Grit, G-R-I-T, para magkaroon ng affect or magkaroon ng effect ang inyong mga pamumuhay, mga tol. Peace out sa inyong lahat.